Marami ako nakikitang mga post about sa nawawala na ng pag-asa kasi parang hirap daw kayanin na ma-reach yung nangyari kay Viy Cortez na from panganganak niya, tapos um, pumaya, pumapayat. Guys, hindi kasi dali, madali talaga lahat yan. I mean, kailangan talaga ng, hindi ko, hindi ko kayo di-discourage guys ha. Pero kasi, dyan makikita yung disiplina nyo sa sarili nyo guys. And talagang hindi dapat tayo nakafocus sa pag-workout dahil gusto natin pumayat guys. Kung gusto talaga natin mag-lose ng weight, ang dami talaga natin kailangan i-consider is sacrifice. Pero naniniwala ako na kaya nyo yan guys. Dahil ako, um, from, from forty-five to forty-eight, may tumawag kasi guys. five flat lang ako. Tapos, um, forty-five to forty-eight kilos lang ako before ako nanganak ata, or forty-eight something ganyan. Tapos, um, nag sixty plus ako nung nabuntis ako. Tapos, nung nanganak ako, nag fifty-six ako. So, medyo chubby-chubby talaga ako nun, guys. And then, until, um, since active ako, nine months, nag-workout na ako sa bahay. fifteen minutes ako nag-start. Tapos, uh, ten months onwards, tumatakbo na ako. Pero three kilometers, three kilometers. Kahit tanghaling tapat, guys, kung ano lang yung available na time ko. Dahil nandun pa yung pinsan ko, may nag-aalaga sa anak ko. Or pagtulog yung han-, anak ko sa tanghali, eleven P M, tirik ang araw, guys, tumatakbo ko talaga dahil ka-, gusto ko three kilometers makatakbo ko. After nun, kapag sumasama na ako sa husband ko kapag weekends, until mag-triathlon kami, guys. At hindi ko napapansin, grabe, X S, extra small na ako, guys. So, pero hindi ako nakafocus sa weight kasi ang focus ko, ang goal ko talaga mag-, maging healthy rin talaga, guys. Hindi siya para pumayat. Kasi, alam nyo, kung mag-workout lang kayo dahil gusto nyo maging, um, Barbie arms or what, guys, hindi siya overnight, hindi siya one month papayat ka na, hindi siya two months papayat ka na agad-agad, guys. <laughs> Talagang, ah, kailangan talaga discipline, diet din talaga, as in diet. Ako nung time na yon, kahit masarap magluto yung nanay ko, nang nag-aaral siya ng mga pastry-pastry noon, nung hindi pa ako kaka-, kakapanganak ko pa lang, ah, unlimited, kain ako. Pero nung nag-workout na ako, syempre na-lessen na ako ng food intake, like matatamis talaga guys, masobrang alat. Eh, yung rice ko talaga, hindi na ako kumakain ng rice sa gabi until masanay na talaga ako. And wag niyong i-compare lagi yung iba kasi iiba-iba rin tayong bone structure, iba-iba rin tayo ng disiplina sa sarili natin. So tayo pa rin talaga yan guys. I mean, wag niyong mag kayo ma-discourage na feeling niyo hindi niyo kaya. Kung talagang gusto niyo magpaka-healthy, magfo-focus talaga kayo sa sarili niyo guys. And mas masarap din mag-workout kasi ano eh, mas gising yung utak mo, mas makakapag-isip ka, mas makakapag-function ka, at mas magigain ka ng confidence. Yung alam mo yung parang feeling mo na inaalagaan mo talaga yung sarili mo. So, dyan magsa-start na magiging confident ka na sa sarili mo at maiba yung mindset mo sa sarili mo rin, guys. Promise. Kaya huwag kayong mag-compare na feeling nyo hindi nyo kaya, hindi nyo kaya. Hindi. Kung kaya nila, mas kaya nyo, guys. Tamang disiplina lang din talaga sa sarili. Kaya huwag kayong ano, magpapadala na bakit ang bilis. Feeling nyo lang ang bilis kasi hindi siguro agad-agad nagpa-post si V nung time na yon. Pero na, may na, may nabasa ako na three months talaga siya nag-diet. And then, ayun, um, workout. Nakakatulong lang talaga yung workout para hindi masyadong mag-loosen or mag-loose yung ano mo, yung mga fats mo, ganyan. Pero ibang work, iba talaga pag workout. At, pero guys, number one pa rin talaga is diet. Food intake talaga kapag magda-diet ka. Hindi siya sa workout, guys. As in. Bali, wala na mag-workout ka tas kain ka na din ng kain. Hindi rin, <laughs> hindi sa ganun yan, guys. So, discipline talaga sa food intake. So, yun lang, guys.